Ah, yes po mga kabarangay, isang magandang magandang araw po sa ating lahat. Ah, meron po tayong ah, nabasa o nakita po na isang post na medyo ah, nagtataka po tayo. At uh, yan nga po mga kabarangay, ah, parang sa Butuan City po ito. Ah, sana po sa lahat ng ah, makakapanood nito ay ah, tapusin po yung video ah, bago po mag-content dahil ang ah, nilalaman po ng content kong ito ay ah, medyo ah, controversial po at ito po ay uh, isi-share ko po lamang po sa inyo para malaman po natin kung ito po ba ay may katotohanan o wala. Pero ah, bago po yan mga barangay ay nais ko lamang pong ah, ipaalam ah, sa lahat po ng makakapanood ng content na ito na ang R A one two two three two po na nagtatakda ng halalan ah, sa November two, twenty twenty-six ang ah, siya pa rin pong umiiral, ah, mga kabarangay. At hanggang sa mga sandaling ito po, ah, nag-search po tayo sa site ng ah, Supreme Court ay wala pa rin po ah, tayong nakita na bagong ah, issue ah, patungkol po dito sa usaping barangay at sangguti, ah, sangguniang ah, kabataang barangay election. Ah, dahil ilang araw na lamang po at ah, October one na na kung saan ay, ah, ay, ay nakatakda po yung ah, certificate or filing of certificate of candidacy po sana. At ah, may inutusan nga po ako kahapon sa ah, pinakamalapit na Comelec office po ah, dito sa aming barang, ah, dito po sa amin. Ah, pero hindi po siya nakakuha ng ah, C O C. At ang ah, sabi po, o ayon po sa mga nakausap niya sa ah, Comelec office ay ah, wala pa daw po na order no, yung ah, National Office ng Comelec para po sila ay mag-release ng ah, C O C. Sa makatuwid po mga kabarangay, ah, kahit po na hindi pa nililip ang ah, ah, calendar of activity ng ah, Comelec na nagsasabi po na may filing of certificate of candidacy sa ah, October one ay ah, hindi naman po sila, yun nga po, hindi po sila nagre-release ng ah, C O C. Bagamat ah, mga ah, kabarangay ay ah, nada-download naman po yan eh. Yung C O C po yan ay pwede pong i-download. So ito na nga po mga kabarangay, ah, ayon po dito sa ating ah, nabasa na aking ibabahagi sa inyo na ang ah, Commission on Election po ay ah, may itinakdang ah, parang ah, meeting or parang ah, ah, briefing sa mga hahabol po ah, dito po sa nasabing lugar na ah, Ayos po, uh, Butuan City po yung uh, <laughs> nakikita po nating lugar. Ano po? At uh, yan nga po, uh, sana ay uh, malinawan natin kung uh, may katotohanan po yung uh, anunsyong ito. Dahil sa nakita ko po na nakalagay po dito ay yung uh, Comelec ruling na uh, may number po na eleven one three two. At uh, sa akin po kasing pagkakaalam ay ito ay naamyendahan na at uh, ang na, numero po nito ay uh, eleven one five four kung hindi po tayo nagkakamali. So malinaw po ninyong mababasa na ito po ay uh, parang schedule po ng uh, candidate briefings, uh, briefing nga po mga kabarangay, uh, para po sa filing of Certificate of Candidacy sa October one to October uh, seven. Mga kabarangay, uulitin po natin yung lugar, ano po, uh, parang uh, Butuan City po yung uh, nakikita natin. Uh, ibinahagi ko lamang po yung uh, nabasa na at nakita po natin ito. Uh, mga kabarangay, ito po ay uh, hindi po uh, natin natitiyak no, na totoo. Ano po? At uh, titingnan pa po natin, magre-research po tayo uh, kung may katotohanan po yung post na ito. Uh, dahil yun nga po, dito nga po sa amin ay sinubukan po natin na uh, magpakuha ng uh, C O C sa Comelec office at uh, magtanong kung uh, matutuloy po yung filing of Certificate of Candidacy. Uh, malinaw po ng malinaw na malinaw po na sinabi po ng mga uh, nasa opisina ng Comelec uh, dito sa aming lugar na uh, wala pa pong advice ang uh, National Office po ng Comelec uh, para mag-release ng uh, C O C. So sa makatuwid po ay talagang uh, hindi po hindi po uh, tayo nakakatiyak na uh, matutuloy uh, yung uh, filing of Certificate of Candidacy. At uh, kaya ko lamang po ito uh, uh, ini-repost or parang uh, hinimay o parang nagbigay lang tayo ng uh, overview para po dito sa post na ito ay uh, baka may mga atiyak po na may maka, makakakita din dito at magtatanong. Uh, <laughs> wala rin po tayong alam mga kabarangay kung uh, may katotohanan nito at tayo rin po ay nagtatanong. Ayan lamang po muna mga kabarangay sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po ang notification bell at all para palagi po tayong updated sa aking mga bagong videos.